Sino yung bumubusina?
Motor.
Motor?
Oo. Tangina, nasabitan niya na ata.
Nabutan na ata.
Oh, ayun oh, nag-aaway na. Ayun oh. Uy, gago!
Abutan niya, gagi.
Gago! Inangkas ng estudyante, move it.
Atras ka, Dad. Atras, atras, atras. Atras, atras, Daddy, atras!
Paano ko atras? May truck sa likod!
Umaatras siya, oh.
Gago.
Uy, Dad, atras!
Inaatrasan niya yung ano eh. Inaatrasan niya yung motor.
Busina! Bumasina kayo. Tutulungan siya ng mga kapwa mo dito. Tang ina.
Hmm.
Ah, atras yan. Huwag ka sumunod. Karambola yan.
Hmm.
Gago yung driver ng ano.
Gago yun. Hindi kasi, mali naman kasi nila. Kuma-counterflow kasi sila.
Hindi. Mali din.
Pero pinilit niya kasing ipasok, ginitgit niya.
Oo. Natamaan niya na eh. Pwede naman siya huminto eh.
Oh, busina na ng busina yung